Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Nakakita ka na ba ng ahas na kalahating tao? Kung hindi pa, siguradong magugulat ka sa ibabahagi ko ngayon sa inyo. Noong year twenty ten sa bansang Malaysia, natagpuan ng isang ahas na misteryosong tinubuan ng ulo ng tao. Meron pa nga itong pares ng braso at kamay. Sa kasamaang palad, patay na ito nang makuna ng video kaya hindi na ito gumagalaw. Pinatigas na lamang nila ito para makita at mahawakan ng mga tao. Ang ganda naman ng buhok nito, parang Barbie. Ayon sa kumuha ng video, hindi na daw natukoy ng scientist kung anong klaseng halimaw ang nakunan sa video, kaya walang matibay na pruweba kung totoo ba ito o peke. Kung tutuusin, marami pang hayop sa ibang sulok ng mundo ang ikagugulat mo dahil mukha itong tao. Gaya na lang ng tupa na ito sa farm ng Russia na mas kamukha raw ng tao kaysa sa tupa. Mukha raw itong matandang nakasimangot na may malaking ilong. Ayon sa may-ari ng tupa, hindi raw niya alam kung bakit ganito ang itsura nito. Normal naman daw kasi ang itsura ng magulang nito. Pwes, mukhang nasingitan ata ng may-ari ng tupa ang nanay nito kaya naging kamukha niya. Ayon sa mga eksperto, maaaring ito ay produkto ng genetic mutation. Ito yung abnormal na pagdevelop ng batang hayop habang nasa sinapupunan pa lamang ng kanyang nanay. Dito naman sa bansang Romania, kinaaliwan ng mga netizens ang aso na si Yogi. Yan ay dahil sa kung makikipagtitigan ka rito, aakalain mong nakikipag eye to eye ka sa mata ng tao. Sumikat si Yogi noong year twenty eighteen at simula din noon, hindi na napigilan ang pagdami ng tigahanga ng aso na mukhang tao. Sa maniwala ka man o hindi, hindi lang aso ang nagmumukhang tao. Mas marami pa kasi ang tao na may kaloka-like ng hayop. Gaya na lamang ng aso na ito na kamukha ng American rapper na si Snoop Dogg. Mula sa buhok hanggang sa alahas, huwag kang malilito sa kanila kung sino si Snoop Dogg. Meron pang aso na si Kermit na kamukha rin ni Snoop Dogg. O ito, kaya mo bang hulaan kung sino ang artistang kamukha ng aso? Yan ay walang iba kundi si Samuel L. Jackson. May mga netizens na sinubukan lagyan ng salamin at sombrero ang aso para mas lalong maging kaloka-like. Hmm, magkamukha nga. Sumikat naman ang pitbull na ito hindi dahil sa cute niyang mukha, kundi dahil kaloka-like daw niya ang superstar na si John Travolta. Mula sa kulay ng mata hanggang sa hugis ng mukha, parang iisa lang ang pinaghulmahan ng kanilang mukha. Wow, artistahing aso! Kung may aso na kamukha ng dalawang artista na ito, pwede na silang gumawa ng pelikulang pulp fiction.
Kung nasisiyahan ka sa inyong napapanood, dapat mong pindutin ang subscribe button para mas lalo pa akong sipaging gumawa ng mas marami pang videos. Maraming salamat! Kung may mga aso na mukhang tao, aba, eh hindi magpapahuli dyan si Muning. Nag-viral sa Facebook ang lahi ng pusa na ito matapos ang papansin ng mga netizens na mukha daw itong tao. Kung tititigan mo ng matagal ang kanilang mukha, mapapansin mo na hawig nga ito sa tao. Ayoko mag-alaga ng pusang ganito ang itsura. Parang nakakatakot kasi pag pwedeng magsalita ang pusa.
Hi, Auntie Dolly. I'm sorry I haven't been in touch in a while.
Kung may pusa na mukhang tao, meron ding tao na mukhang pusa. Ang singer na si Ed Sheeran ay sumikat sa kanyang mga kanta gaya ng Thinking Out Loud.
We found love right where we are.
Pero ano itong pusa na sumikat dahil kamukha daw ng British singer? Siguro magaling din maggitara ang pusa na to. Ano kaya ang kanta ng pusa na to? Ganito kaya sila kumanta? Pati pala ang pusa na ito ay may kamukhang artista. Sabi ng mga netizens, kamukha daw nito ang American celebrity na si Adam Driver. Sumikat ang artistang si Adam Driver dahil sa pagganap niya bilang Kylo Ren sa pelikulang Star Wars. O ano, kaloka-like ba? Sa unang tingin, medyo alam mo na agad kung sino ang kamukha ng mga pusa na ito. Kahit ubod ng cute ang itsura nito, kahawig naman nito ang ubod ng samang diktador na si Adolf Hitler. Masama rin kaya ang ugali ng pusa kapag kamukha nila si Hitler? Ang isa pang matapang na leader sa ating henerasyon ay ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin. Kontrobersyal ang imahe ni Vladimir Putin dahil sa deklarasyon niya laban sa Ukraine. Pero sa pagkakataon na ito, magalit ka kaya sa aso na ito kung maging kamukha niya ang kinatatakutang leader ng Russia? Ito na ata ang good boy variant ng Vladimir Putin. Kapag nakita mo ang higad na ito, may naaalala ka bang politiko? Siguro ay pareho tayo ng iniisip na parang ito ang buhok ng American President na si Donald Trump. Ang tawag rito ay flannel moth caterpillar. Makikita lang ito sa gubat ng South America. Mukha itong naglakad mula sa gubat hanggang makaabot sa ulo ni Donald Trump. Ano sa tingin mo, isa nga bang higad ang nasa ulo ng dating presidente? Kahit mukha itong bagay gawing piluka, huwag mo itong gagawin dahil ang higad na ito ay makati sa balat.
Kung tutuusin, marami pang ibang artista ang may kamukhang hayop. Gaya ng baka na kamukha raw ng rakistang singer na si Gene Simmons. Kapag sinuotan mo ito ng kumikinang na damit, pwede na itong maging miyembro ng bandang Kiss. Napansin niyo rin ba na si Mister Bean ay mukhang kwago? Eh si Sofia Vergara, kamukha rin daw ng African Wild Dog. O mga Bini fans, ang idol nyo ba na si Bini Colet ay kamukha nga ba ng ibon sa Stuart Little? Kung sa tingin nyo na pogi si Seth Fedelin, eh di pogi rin pala ang kambing na kamukha niya. Sa maniwala ka man o hindi, may mga isda na mukha rin palang tao. Gaya ng isda na ito na nakuna ng video na parang may mata, ilong at nguso. Ang isda na ito ay isang karpa at normal lang sa kanila ang magkaroon ng iba't ibang pattern o kulay sa ulo. Kung minsan, ang pattern na ito ay nakabubuo ng itsura na parang sa tao. E ito, mukha rin bang tao ang isda na ito? Meron itong dalawang mata at nguso na animoy nakasimangot. Ang isda sa video ay isang stonefish. Dahan-dahan nga lang sa paghawak dahil pwede itong lumaban. Sa lahat ng isda na may mukha ng tao, ito na ata ang pinaka nakapagtataka. Paano ba naman? Parang ngayon lang ako nakakita ng isda na mukha talagang tao. Ayon sa kumuha ng video, nakunan daw ito sa China at pinaniniwalaang nanggaling sa mundo ng mga engkanto. Ano sa tingin nyo guys? Totoo nga ba ito o isa lamang fake? Aba, eh maski pala ang mga gagamba ay kung minsan ay nagmumukhang tao. Gaya ng mapapanood nyo sa video, hindi maitatanggi na mukha itong tao. Nariyan ang mata at nariyan din ang nguso. Meron pa ang gagamba na may mukha ng matandang may bigote. Ang weird tignan, no? Para talagang mukha ng tao. Sa isla ng Hawaii, merong uri ng gagamba na may smiling face. Ito ang tinatawag na happy-faced spider. Kapansin-pansin ang katawan nito na para bang may nakangiting emoticon. O ano, nag-enjoy ka ba sa ating kwentuhan? Kung ikaw ang tatanungin, anong hayop raw ang pinakakamukha mo? Ako kasi, sabi nila, mukha daw akong paniki. Kung ano man ang hayop na pinakakamukha mo, paki-comment na lang sa ibaba ng video nang mabasa din namin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Gio Sabanal. Hello rin kay Aliyah Rain Garing. What's up kay Carl Chester Falculan? Shoutout kay Sedi de la Cruz, John Matthew at Jude Azriel Flores, Jasper de la Cruz, at kina Kaito Kid, Katie Lynn, Kaylee May, Daddy Michael at Mami Angge.
Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye! The F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!